Nakakalap ng labing isang bilyong pisong halaga ng investments si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior mula sa isang malaking kumpanya sa Singapore. Hindi niya rin pinalampas na kamustahin ang ating mga kababayan doon. May ulat si Alan Francisco.
Nakabalik na sa bansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior matapos dumalo sa tenth Asia Summit sa Singapore. Nakapulong niya ang mga business leaders doon at nagpakita ng interes na mamuhunan sa Pilipinas sa infrastructure, energy at iba pang industriya. Gaya na lamang ng Dyson, isang multinational tech company sa Singapore, kung saan nakakalap si President Marcos ng labing isang bilyong pisong investment pledge mula sa kumpanya. Target mamuhunan ng kumpanya sa pamamagitan ng pagpapalawak pa ng operasyon ng Dyson sa Pilipinas, gaya ng pagtatayo ng karagdagang pabrika sa paggawa ng mga electric equipment at pagkuha ng mas maraming trabahador sa susunod na dalawang taon. Ayon kay Pangulong Marcos, magbubunga ito ng mahigit isang libo at dalawang daang trabaho para sa mga Pilipino, lalo na sa mga software engineer at nagsipagtapos ng engineering. Tiyak ding daragsa ang manufacturing contract na papasok sa bansa. Paiigtingin din ng Valiram Group, isang Malaysian retail specialist, ang kanilang operasyon sa Pilipinas. Sa pakikipagpulong kay Pangulong Marcos, inihayag nito ang planong paramihin ang kanilang duty-free retail outlet sa mga paliparan sa bansa. Nakapulong din ang punong ehekutibo si Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Lawrence Wong. Ayon kay President Marcos, asahan na ang mas pinaigting na pagtutulungan ng dalawang bansa sa iba't ibang aspeto para masolusyonan ang mga pagsubok na kinaharap nito. Nanood din sila ng F one Grand Prix alinsunod sa imbitasyon ng Singaporean official. Samantala, sinurpresa rin ni President Marcos sa mga Pilipino sa Lucky Plaza sa Singapore. Game na game na nagpa-picture ang Pangulo sa mga O F W na kanyang nakasalamuha. Tuwang-tuwa ang mga O F W ng iba ay nayakap pa ang Pangulo dahil sa hindi malilimutan at masayang karanasan. Alan Francisco para sa Bayan.